Magandang hapon sa ating lahat. Narito update sa magiging lagay na ating panahon. Nakakaapekto pa rin po yung shearline sa may bahagi ng Southern Luzon area. Yung shearline, ito po yung salubungan ng malamig na hangin mula sa hilagang silangan at mainit na hangin mula sa silangan na kung saan nagdudulot o nakakabuo po ito ng mga kapal na kaulapan na ngayon nga po ay nakakaapekto sa Bicol Region o sa may Southern Luzon area na magdadala ng malawakan na posible po yung moderate to heavy, pati na rin po yung heavy to intense na mga pag-ulan lalo na po sa may bahagi ng Bicol Region, CALABARZON at sa MIMAROPA area. Pati po tayo dito sa Metro Manila ay naaapektuhan ng shearline kaya mag, hanggang ngayong gabi po inaasahan natin ang maulap na kalangitan at may uh, mga kalat-kalat po ito na mga pag-ulan. Sa may Eastern at Central uh, Visayas, pati na rin po dito sa may Western Visayas, ay inaasahan din po natin na makakaranas pa rin po ng mga light to moderate with at times heavy rains, dala pa rin po ng shearline. At dahil naman sa amihan, itong bahagi ng Cordillera Administrative Region, pati na rin ang Cagayan Valley at Aurora ay makakaranas din po ng maulap na kalangitan na may kasamang mahihina mga pag-ulan. Epekto nga po yan ng amihan. Sa nalalabing bahagi ng Luzon o dito sa Ilocos Region and the rest of Central Luzon, generally fair weather condition pero posible pa rin po sila makaranas ng mga isolated o yung pulo-pulong mahihina mga pag-ulan o mga pag-ambon, epekto rin ng amihan. Dito naman po sa bahagi ng Mindanao, meron pa rin po tayong intertropical convergence zone pero mababa na po yung axis na to. Dito na lamang po ito sa may southern portion ng Mindanao. May mga dala pa rin po ito mga kalat-kalat na mga pag-ulan, mga pagkidlat at pagkulog, lalo na po sa may Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga Peninsula, Soccsksargen at sa Davao Occidental. Sa mga areas po na naapektuhan nitong shearline, pati na rin po nitong intertropical convergence zone, ay pinag-iingat po natin yung ating mga kababayan dahil yung mga pag-ulan na inaasahan natin ay posible po magdulot ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. At dahil nga po sa shearline, ngayon po ay meron tayong nilabas na weather advisory na kung saan posible yung heavy to intense o one hundred to two hundred millimeters of rainfall ang bumagsak o maranasan sa may bahagi po na Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, pati na rin sa Marinduque, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur at sa Albay. Kaya patuloy ho tayong mag-ingat po dyan at uh, pag-antabay sa mga update ng PAGASA at uh, sumunod po tayo sa mga utos po or sa mga uh, kung kailangan po natin ng tulong ay may pag-ugnayan po tayo sa ating mga lokal na pamahalaan para matugunan po yung mga pangangailangan natin, lalo na ngayong meron po tayong inaasahan na malakas na bugso ng pag-ulan dala ng shearline.
Samantalang dahil naman po din dito sa shear line, may mga moderate to heavy rains din po tayo inaasahan sa may bahagi ng Laguna, Batangas, pati na rin po sa Catanduanes, Sorsogon, Masbate, sa may Eastern Visayas, particular na po sa Northern Samar, Samar, Eastern Samar, Biliran, dito rin po sa may Aklan, Capiz at Antique, may mga moderate to heavy rains din po tayo inaasahan ngayong gabi at sa bahagi po ng Palawan. Dala pa rin po ito ng shear line na kung saan kapag po nagtuloy-tuloy yung mga pag-ulan dito, kapag nasa low-lying areas po tayo ay posible rin tayo makaranas ng mga pagbaha at sa bulubunduking lugar ay posible rin po yung mga pagguho ng lupa. Kaya doble ingat po sa ating mga kababayan at uh, pwede rin ho natin bisitahin yung mga rainfall advisories, heavy rainfall warnings na ini-issue po ng ating mga Regional Services Division at pwede po natin itong ma-access sa ating social media accounts pati na rin po sa ating website. At pagdating naman po ng uh, Lunes ng hapon o bukas ng hapon hanggang Martes po ng hapon, inaasahan natin na itong shear line o yung epekto ng shear line ay medyo o bahagyang mababawasan po yung epekto niya. Kaya dito na lamang po sa may Aurora at sa Quezon yung inaasahan natin na makakaranas ng moderate to heavy na mga pag-ulan pagdating po ng uh, Lunes ng hapon hanggang Martes nga po ng hapon, no? So, um, yung mga kalupaan po natin sa areas po na yan ay saturated na rin po, no? Kaya pinag-iingat pa rin po natin yung ating mga kababayan dyan sa mga posibilidad na mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. At in the coming days po, posible rin na itong shear line ay magpaulan sa may bahagi po ng Isabela at Cagayan, kaya patuloy ho tayong uh, mag-antabay po sa mga update na nilalabas ng PAGASA. At dahil nga po ngayon ay unang araw ng Disyembre, ito po yung ating uh, forecast o yung tinatayang dami ng bagyo na posible pong pumasok sa ating area of responsibility ngayong buwan. Posible ang isa hanggang dalawang bagyo na pumasok po sa ating area of responsibility na kung saan kung makikita po natin dito ay mataas yung tsansa na maglandfall o tumama po sa kalupaan kapag meron po tayong uh, na-monitor na tropical cyclone o bagyo po na makaapekto sa ating bansa. Kaya kapag meron ho tayong binabantayan, maging updated po tayo, maging alerto po tayo kahit na po nasa um, Christmas season or nasa uh, bakasyon season po tayo, no? Dapat po maging handa pa rin at maging alerto kung sakali na meron po tayong imo-monitor na tropical cyclone o bagyo po sa ating bansa. Pero sa kasalukuyan, wala pa naman po tayong namomonitor na low pressure area o bagyo na posible makaapekto sa ating bansa within the next three to five days. Para naman sa magiging lagay na ating panahon bukas, dahil pa rin po sa shear line, ang bahagi ng Metro Manila, CALABARZON, Bicol Region at Mimaropa ay makakaranas pa rin na maghapong makulimlim na panahon na may kasama po itong mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pulo-pulong mga pagkidlat at pagkulog. Samantalang epekto naman ng amihan ang magdudulot na maghapong maulap na kalangitan na may mahina hanggang sa katamtaman ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Cagayan Valley, pati na rin sa Aurora at sa Cordillera Administrative Region.
Pero sa nalalabing bahagi ng Luzon, sa Ilocos Region and the rest of Central Luzon, ay magiging fair ang ating uh, weather condition po dyan. May mga pag-ulan pero panandalian at may hina lamang at uh, o mga pag-ambon, dala rin po ng amihan. Temperatura natin bukas dito sa Metro Manila ay mula twenty-four hanggang thirty degrees Celsius. Baguio City, thirteen to twenty-three degrees. Laoag, twenty-three to thirty-one degrees Celsius. Sa Tuguegarao, dahil nga maulap pa rin po bukas, aabot lamang sa twenty-eight degrees ang maximum temperature. At dumako naman po tayo sa may Legazpi City na twenty-five to thirty-one degrees ang agwat ng temperatura. Sa may Tagaytay, twenty to twenty-eight degrees ang agwat ng temperatura bukas. Sa mga kababayan naman po natin sa may Puerto Princesa City, pati na rin po sa Kalayaan Islands, aabot sa twenty-six hanggang thirty-one degrees ang agwat ng temperatura. Dumako naman po tayo sa Visayas at Mindanao na kung saan improving weather condition po yung inaasahan natin bukas at uh, magiging maaliwalas na po yung kanilang panahon sa umaga hanggang tanghali, pero pagsapit ng hapon at gabi, posible pa rin po yung mga panandaliang buhos ng pag-ulan, dala po ito ng mga localized thunderstorm. At meron din naman po tayong mga babala o mga thunderstorm advisories na nilalabas po sa ating social media accounts at pinopost na nga rin po natin ito sa ating website. Temperatura natin bukas sa Metro Cebu at Iloilo ay mula twenty-five to thirty-two degrees Celsius, sa Tacloban twenty-five to thirty-one degrees Celsius. Aabot din po sa thirty-two degrees ang maximum temperature sa bahagi ng Zamboanga, Cagayan de Oro at Metro Davao. Sa mga kababayan naman po natin na maglalayag, may nakataas pa rin po tayong gale warning sa may baybay na Isabela, northern coast ng Aurora, northern at eastern coast ng Polillo Islands, pati na rin po sa northern at eastern coast ng Catanduanes. Sa mga nabanggit na lugar o baybaying dagat, hindi natin pinapayagan pumalaot dyan yung ating mga kababayan, mangisda, pati na rin yung may maliit na sasakyang pandagat. Dahil sa inaasahan nating malalaki at matataas na mga pag-alon, posible po umabot sa four point five meters ang wave height. Para po sa ating three-day weather outlook sa mga pangunahing syudad, partikular na dito sa Metro Manila, na kung saan for the next three days o simula po Martes hanggang Huwebes, kung makikita po natin ay maaliwalas sa panahon na po ulit yung ating inaasahan at kung may mga pag-ulan man, panandalian na lamang madalas sa hapon at sa gabi. Sa Baguio City naman, hanggang Martes, posible pa rin na magiging makulimlim yung kanilang panahon dyan. Pero pagdating po ng Miyerkules hanggang Huwebes ay improving weather condition din yung inaasahan natin sa bahagi ng Baguio City. Sa may Legazpi City o generally sa buong Bicol region po for the next three days, Martes hanggang Huwebes, ay maas maaliwalas na panahon na po yung ating inaasahan at kung may mga pag-ulan man, panandalian na lamang sa hapon at sa gabi, dala ng localized thunderstorm.
Sa Metro Cebu, Iloilo at sa Tacloban, wala rin ho tayong inaasahan na weather system na posible po dyan magdulot ng mga kalat-kalat na pag-ulan for the next three days. Kaya magpapatuloy yung kanilang nararanasan na maaliwalas na panahon sa umaga hanggang tanghali, hapon at gabi. Yun lamang po yung ating babantayan sa posibilidad ng mga thunderstorms. Samantalang dumako naman po tayo sa Metro Davao, Cagayan de Oro at sa may Zamboanga City na kung saan hanggang Huwebes din po ay magiging maaliwalas yung panahon. Maliban sa mga pulo-pulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, madalas nga rin ho ito sa hapon at sa gabi. At ang araw po natin dito sa Kamaynilaan ay lulubog sa five twenty-five ng gabi at muli itong sisikat bukas ng six oh five ng umaga. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa lagay ng ating panahon, mangyaring i-like at i-follow kami sa aming social media accounts sa D O S T underscore pag-asa at bisitahin ang aming website sa pagasa dot D O S T dot gov dot P H. At yan po yung latest dito sa Weather Forecasting Center. Ako po si Ana Clauren Jorda. Magandang hapon po.